Ayan guys, nagluto ako ng hipon with gata, with gulay. Ito yung gulay, oh, oh, ihalo ko na. Na ano, hipon, gulay, ayan. Sarap-sarap. Let's eat na mamaya. Itong tanghalian namin. Oh. Yan, yung mga kasama ko umalis. Mamaya uwi sila. Ito ang ulam nila. Itong tanghalian nila. Guys, oh, sarap. Ginataang gulay with hipon. Ito, masustansya ito. Ayan. Ang sarap sana, oh, masustansyang pagkain. Ayan, oh. Mamaya halo-haloin natin yan. I-ano muna natin, oh. Guys, sarap. Oh, tas takpan natin kung yung takip. Ayan, lutuan namin, oh, hindi pa nalinisan. Ito, takpan natin para pag kumulo, hindi siya magkaano. Ayan, takpan natin. Mamaya haluin natin yan. Oh. Ayan. Balik ulit mamaya. Okay.